Kung tulad mo ko na minsang naging master sa mamaya na lang, para sa'yo itong video na to. Nakaka-relate ako sa'yo. Ilang araw, ilang linggo yung nasasayang dahil lang sa procrastination. Hindi mo kailangan ng motivation para matalo to. Kailangan mo lang ng system. Sa video na to, isishare ko yung 5 practical tips na personally nakatulong sa akin to finally take action kahit wala ako sa mood. At kung tatapusin mo to, baka ito na rin yung sign para simulan yung matagal mo nang pinuput off. Tip number 1, clear your why and what. Clarity eliminates resistance. Maraming nagsisimula pero karamihan hindi tinatapos. Bakit? Kasi wala silang clear reason kung bakit nila ginagawa yung isang bagay. Ano bang goal mo? Bakit ito mahalaga sa'yo? At anong exact task yung kailangan gawin ngayon? Gusto mo mag-diet? Hindi enough yung gusto kong pumayat. Kailangan mas clear. Parang ganito. Gusto kong magbawas ng 5 kg para sa health ko, para mas maging confident ako. The clearer the reason, the easier to take action. The brain loves clarity. Simulan mo sa malinaw na what at why bago ka mag-take action. Tip number 2, the 2-minute rule. If it takes 2 minutes or less, do it now. Madami sa task natin, hindi naman talaga mahirap. Meron lang tayong mamaya na habit. For example, mag-ayos ng workplace, mag-send ng email, magbukas ng file, 2 minutes lang yun. Pero dahil pinapatagal natin, nagiging burden na. So pag meron kang ganitong task, do it instantly. Small actions build momentum. Yung utak natin, para siyang engine. Once umandar na yan, tuloy-tuloy na. Tip number 3, break it down. You don't need to finish everything now. You just need to start. Bakit tayo natatakot magsimula? Kasi ang laki agad ng iniisip nating trabaho. Example, iniisip mo kailangan tapusin agad lahat ng sabay-sabay. Script, shoot, edit, upload, nakaka-overwhelm yun. Mas okay na i-breakdown mo. Isipin mo na parang Lego. Isa-isa mo siyang bubuuhin. So instead of gagawa ko ng video, una, isip ka muna ng idea. Pangalawa, gawa ka ng script. Pangatlo, set up ka na ng camera at ilaw. Pag hinati-hati mo siya sa small task, mas manageable. At every time na natatapos ka ng isa, nakakagaan sa pakiramdam. At yung momentum na yan, yung tutulong sa'yo para magtuloy-tuloy. Tip number 4, eliminate distractions. You can't focus if your environment fights you. Tanong, paano ka magfo-focus kung habang may ginagawa ka, may tumutunog na notification sa phone mo? O kung nasa kama ka naman habang nagwo-work, nakakaantok yun. Distractions are like tiny traps. They steal your attention paunti-unti. Gawin mo, ayusin mo yung environment mo. Turn off notifications. Yung wala kang maririnig na notification habang may ginagawa ka. Use a dedicated space for work. Kahit isang maliit na mesa lang, basta hindi sa kama. Kasi yung utak natin, pag nasa kama ka, yung feeling niya, rest time to. Use the Pomodoro method. Mag-set ka ng timer, 25 minutes work, 5 minutes break. Para focused ka sa maikling time, hindi nakaka-pressure pero productive. Play focus music. Nakakatulong din to stay in the zone, lalo na kung maingay yung paligid mo. Ang goal mo dito is to remove friction para hindi ka laging nag-a-adjust at dire-diretso ka na sa gagawin mo. And last, tip number 5, reward your progress. Train your brain. Kung pagod ka na pero wala man lang reward, no wonder na na-demotivate ka. Kaya gamitan mo ng reward system. Kung may natapos kang script, 10 minutes break ka muna. Nakapag-upload ka ng video, then treat yourself to something small. The brain loves reward. Small celebrations make big progress more enjoyable. Discipline plus reward equals long-term consistency. And that's it. Kung nagustuhan mo yung video na to, like, comment, share, and don't forget to subscribe. Mas marami pa tayong pag-uusapang self-improvement topics. And good luck, naniniwala akong kaya mo.